For today's video mga tol ay gagawa tayo ng update dito kay Move It kung magkano nga ba ang potential na pwede natin kitain ngayon January 2024. Kaya lang mga kawormis, nag-uulan, umaambon. Paano ako makaka-pick up ng pasahero nito? Time check tayo mga tol, 6 AM na. And then ang petsa ngayon ay January 9, 2024. Papabilisin lang natin tong vlog natin. Let's go.
Halos 6:30 na ng umaga na mag-umpisa akong kumuha ng mga booking. Inantay ko munang humina yung ulan. Gawa ng isa lang yung dala kong kapote, yung limited edition pa, na kung saan pagtuloy-tuloy yung ulan, basa rin pati yung katawan. Gusto nyo ba? Pinamimigay ko na. Halos ilang linggo akong hindi nakabiyahe dito kay Move It. Kaya naman sobrang namiss ko din tong pagiging MC taxi rider. Halos ganun pa rin ang pasok ng mga booking dito. Na kapag umagang umaga ay napakaraming pasaherong nagbubook dito. Bilang MC taxi rider, napakasarap samantalahin yung mga oras na ganito. At kapag siguradong masipag kang bumiyahe dito ay malaki ang kikitain mo. Bukod pa sa binabayad ng customer ay napakarami ding incentive na ibinibigay itong si Move It. May mga incentive sa umaga at may mga incentive din sa gabi. Sa mga incentive pala na ibinibigay nito ni Move It ay sigurado na ang kita mo. Kaya ano pang inaantay mo? Subukan mo na rin to.
So mga tol, nakakaapat na tayo. So time check tayo, 8:30 pa lang. At nagge-generate na tayo ng 358 pesos.
358 pesos agad sa sandaling oras pa lamang.
Mang.
Halos katumbas na ng kalahating araw ng isang regular na empleyado. Mas pinili ko na lang din maging ganito kaysa mangamuhan ako para makaiwas na rin sa mga sipsip na katrabaho at sermon ng amo.
Do. Break time muna guys. Uy, sarap to. Matibay ng puso. Bali naka 522 na ako. 6 na booking.
Pero di ibig sabihin nun ay madali na tong trabaho na to. Dahil hindi mo alam ang pwedeng mangyari sa'yo dito sa kalsada. Ika nga ng iba na kapag nag-driver ka, yung isang paa mo nasa hukay na. Which is tama naman. The vocabulation of the story is the telling of the truth. Tama naman talaga dahil hindi natin alam ang pwedeng mangyari sa atin sa gitna ng kalsada. Kaya sa mga katulad kong MC taxi rider or delivery rider ay lagi tayo mag-ingat. Sa mga gusto naman mag-apply, pumunta lamang kayo sa Grab Marikina. Balik tayo sa biyahe. Okay naman ang biyahe ko dyan at hindi masyadong pagod kasi may mga time na hindi ako nag-auto accept. Para pagkatrap ko sa pasahero ay makapagpahinga man lang ako kahit ilang minuto. Pero mas maganda pa rin talaga ang nag-auto accept. Bukod sa tuloy-tuloy ang booking na pumapasok ay may libre pang plus 2 na gem. Pag may plus 2 na gem ay mas mabilis mong mabubuo ang mga butas o ang tinatawag nilang incentive dito. Kaya nasa desisyon mo na kung paano mo mamamanage ang application na ito. May mga rider din dito sa Move It na matitindi bumiyahe. Nakakagawa sila ng 30 rides mahigit sa loob ng isang araw. Yun ang tinatawag na Soldier Boy. Ang mga Soldier Boy ay may matitindi ng karanasan dito sa pagbabiyahe. Bukod pa doon ay nakuha na rin nila ang Wet Pax Immortality. Ang Wet Packs Immortality naman ay naa-achieve ng isang rider kapag ito ay hindi na tumatayo sa kanilang upuan. At sa tagal ng panahon na ginagawa nila iyon ay nagkakaroon na ng tatlong layer ng balat ang kanilang mga puwetan. Ang mga katangian nila ay kaya nilang tumagal ng 24 oras sa biyahe na hindi nakakaramdam ng hapde o sakit sa kanilang mga puwetan. Kaya kung ikaw ay nagbabalak sumubok o mag-apply dito sa Move It, ay targetin mo na rin makuha ang Wet Packs Immortality. Dahil kapag meron ka ng Wet Packs Immortality ay siguradong laging masarap ang ulam mo. Sa una lang naman nakakapagod ang ganitong klase ng trabaho. Di ba ganun naman lahat? Kaya sanayan lang talaga. Balik tayo dito sa biyahe. Pagka-drop na pagka-drop ko ng pang 18 booking ko ay nag-decide muna ako kumain ng mga fishball fishball dito. Nakabukas pa rin naman yung application ko at ito ay naka-auto-accept. Hindi porkit naka-auto-accept ka ay lagi ka nang papasukan ng booking. Meron din mga spot ng lugar na kung saan mahina ang booking. At meron ding oras na mahina ang booking. Nung nakuha ko na tong pang 20 na booking na to ay nakaramdam na ako ng pagod.
Pahinga muna mga kawormis. Bali nakakadalawang butas na ako mga tol. Isang biyahe na lang, pangatlong butas na. Equivalent nun 220 pesos. And then sa AM rush incentive nakakuha ko ng 5. So equivalent nun 100. Tapos sa PM kailangan ko ulit makalima man lang para makakuha ulit ako ng 100. Para makuha natin kagad yung 450 pesos. Pahinga lang ako, sumakit yung balikat ko sa huli. Ang laki tapos ano, malikot pa. Tapos update dito sa application mga tol, meron ng ano, selfie verification. Eto mga tol, may nakuha na ulit akong bagong booking. Kaya lang going to Quiapo, Manila. Medyo magkakaroon yata ako ng problema ron kasi pista ng Nazareno ngayon. Malamang matatraffic ako nito. So eto guys, dito na ako sa may LRT. Wala pa rin signal. Wala na naman signal. Ito guys, may pick up ako sa Sampaloc. Kaya lang walang signal, walang data. Ano kaya to pick up ko dito? Tumagal na ako ng 30 minutes, hayop na yung kakaikot, wala pa rin signal oh. Pinuntahan ko na tong address na to, yung pasahero ko yung nakuha kong booking dito sa may Sampaloc. Kaya lang, ano, condominium, hindi ko siya ma-pick up, hindi ko alam kung saan dun. Pinuntahan ko na siya sa location niya kanina, wala naman siya ron. Dapat, alam niyang walang signal, dapat bumaba na siya. Papunta na ako Santa Mesa nito guys, wala pa rin signal oh. So eto guys, after 30 minutes mahigit, nakakuha na ako ng booking, nagka-signal na ako. Ma'am Venus. Shower top ma'am.
Ay, okay lang po. Lagay lang po.
Wala naman matapon.
Wala naman po.
Diyan ka ba?
Dito na ako nagpapababa. Ingat po kayo. Ay, ano yung pangalan?
Oh, ito ma'am, bigyan kita yung sticker.
Aba.
<laughs> Ang ganda ng ano mo, ma'am, oh.
May merch agad.
Ang ganda.
Ng?
Na itong bag mo.
SM lang, department store.
Parang ikaw.
Ay.
<laughs> Parang ikaw.
Ay.
<laughs>
Nice, galing. Akin na po.
Yan.
<laughs> Thank you.
Thank you, thank you.
Ingat po kayo.
Novaliches, ma'am, no?
Mm.
Virus. Okay na. So, eto. Na-drop ko na si ma'am. And then, nakumpleto ko na yung PM incentive na 5. So, eto mga ka-wormies, nag-decide na akong umuwi. Bali, ang kinita natin ngayong araw mga tol ay 2,044. Malinis na po yan. Labas na yung komisyon dyan. Naka 23 bookings tayo. And then sa incentive, nakakuha tayo ng 450 pesos. Kulang-kulang 2,500 din. And then yung ginasolina ko nasa 300. Tapos sabihin na natin yung pinangkain ko ay 100. So malinis na 2,100 yung kinita natin ngayong araw.